Ng mga panyo at kanilang uh, bimpo.
Muntik na masunog ah. And itlog na pula. Pero hindi literal na pula. Puti pa rin. And let's taste it. Aha, parang same-same lang. And pati ang amoy, kuhang-kuha.
And good morning! <coughs> Medyo may sabit-sabit pa rin ang lola nyo. Yes, inihanda ko na yung ating bag. Kasi, it's my day off nga pala. And meron tayong two days na day off. Pwede na lang bago ang ating bakasyon. Yes, see you soon, Pinas! Joke! <laughs> See you soon, Pinas soon. Para tayo ngayon na papuntang Hamilton. Matagal ko na ito binabanggit noon pa. Kung kayo nanonood ng ating mga video, ay binabanggit ko talaga yun. So, feeling ko lang na see you soon, Pinas. Pero hindi. Wala pa tayong pamasahe. Doon muna tayo sa seven hours driving. Two times na tayo nakapunta doon. Yung una, yung medyo okay naman ang panahon. Pero hindi natin nakita. Yung gusto ko talaga makita yung bundok ng yung may snow. Ano bang, anong bundok yun? Ruapehu. Ruapehu? O Rimutaka? Whatever. Basta bundok na may snow sa tuktok. Tingnan natin kahit kasi cloudy noon. Pero parang nakita namin sa weather, medyo, ngayon nga, dapat pupunta kaming Castle Point. Kaso, ganyan nga, maulan hanggang Sunday pa daw. Tingnan natin, sana naman makita na natin yung sa Desert Road na wala nga yung video ko ng Desert Road tapos merong bundok. Eh, cloudy naman nun. Tingnan natin kung makikita natin yun this time. And, let's pack na. Nakapaglaba na ako and mamaya tutupin ko na yun kasama na yung mga towel natin. Kailangan natin ng towel kasi parang Almost three days tayo doon. For fourth day kong bakasyon, siguro pahinga lang tayo. Tapos, dapat stay pa kami doon kasi may mga trabaho yung kasama natin si Kuya Erwin. Magpapasyal pa tayo sa Hamilton. Ewan ko kung saan tayo makapunta doon. Pero pag tayo maaga makauwi, baka sa Wellington na lang tayo. Mamasyal sa Wellington soon. Hindi ko alam kung matutuloy. Depende kung meron pa tayong strength. At yun nga, ah, uh, next day naman nun ay birthday na ng ating fogging-fogging si Rapa Boy. Tingnan natin kung ano mga kaganapan. Pwede ko pa din. Masama kasi magplano kasi medyo hindi naman sa nauudlot. Medyo parang depende tayo sa sa lakas natin kasi parang yun nga, galing tayo sa travel. Bahala na. At saka busy din. Kasi hindi naman busy yung birthday boy. Busy din tayo. Basta bahala na. At saka malay mo, may pa-surprise. And so, hindi na nga ako sumama kay Lolo sa pagdo-DoorDash kasi sabi ko nga, sabi din ni Lolo mag-impake na lang daw ako. So, naglaban ako kahapon pagkarating ko sa trabaho. Excited. Yan, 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 dahil alam ko ang ganyan ng panahon. So, binabanash na ako. And, mamaya, babalikan ko na lang kayo. Maya-maya, <laughs> mas banish na. And, see you na lang mamaya. Tulungan nyo na lang ako sa pag-iimpake na ating mga gamit. Let's go! And, yun nga palang shopping, shopping! Binili natin sa Boxing Day ay gagamitin natin pang punta doon sa Hamilton. Tingnan natin kung saan natin yun magagamit. Pero, syempre, sa pagpunta doon, sa, bale, alis tayo ay thirty-one ng alas sais yata ng umaga. Tapos, syempre, tutulong tayo sa pagluluto. At bibil, syempre, may share naman tayo sa pa-New Year. <laughs> Kasi sa gabi ng thirty-one, sasalubungin na natin ang two thousand twenty-four. Ano kaya ang dala noon sa atin? Sana good, good, good. Lagi, sa, lalo na sa health, sa buong family natin. Sana mag, walang magkasakit. Kahit medyo nalulungkot din ako sa iba kasi nga, basta huwag na natin pag-usapan muna yun. And let's prepare our day for vacation. And packet time. Let's go! So, yun nga. Bali, ilang pambahay yun, ilang pantulog. <gasps> Tapos na tingnan ko pa sa flow ko. Parang may schedule tayo ng period noon. Kakainis. Kaya bumili na ako ng ating, isipin nyo na lang yung dugo-dugo ka tapos seven hours long drive. Oh gosh! Tapos wala pa C R. Yuck! Hindi, meron naman tayo madadaan ng mga city. Tapos may C R din naman. Pero yung feeling na dugo-dugo ka, <laughs> bad trip naman yun eh.
And hindi ko pa nilagay yung mga gamit natin sa bag kasi may iniintay pa ako kay Rapa Boy at kay Lolo. So pagsasabay-sabayin ko na at may assignment pa akong gagawin. Tapos pinagpaplansya pa ako ni Sir Rapa Boy. So dyan na muna siya. Bukas ko na lang aayusin. Excited!
Ligo-ligo muna sila dyan. Pero parang, ay oh, bukad na ang dahon. And malaki-laki ang dahon niya. Very, very good. Ang mga bulaklak naglabasyan. And parang mahina ang ulan ha. Parang kailangan nating palakasin ang ulan para umabot dito. And naglinis nga pala ng coco. <laughs> Ang pangit ng shape. Ayusin natin mamaya. O, oh, diba? Tipid. And kailangan talaga nating palakasin ng ulan. And palakasin na natin ang ulan. <laughs> Magic, it must be magic. The way you hold it, the night just seems to fly. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time that I go. I just fall in love again the way I do. I can't help myself, I fall in love with you.
With you.
I can't help myself, I fall in love with you. Anong title niya? Please don't let this feeling end. It not your time. Suggest nyo nga sana ang naba, ano? Reaching out to touch. Tingnan natin yung reaching out. Pala, alam ko na. Looking through the eyes of love. Next song.
Atomic Karaoke.
Mm, effective. Lumalakas-lakas na ang ulan. <laughs>
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape.
Please don't let this feeling end. It's everything I am, everything I wanna be. I can see what's mine now, finding out what's true. Since I found you, looking through the eyes of love. Now I can take the time, I can see my life as it comes up shining now, reaching out to touch you. I can feel so much since I found you, looking through the eyes of love.
Wish one oh seven five.
And now I do believe that even in the storm we'll find some light. Knowing you're beside me, I'm alright.
Wish one oh seven five.
Please don't let this feeling end. It might not come again. And I want to remember how it feels to touch you, how I feel so much since I found you, looking through the eyes of love.
Rapa! Rapa!
And now I do believe that even in a storm we'll find some light. Knowing you're beside me. Ah! <laughs> Now I can take the time, I can see my life as it comes up shining now, reaching out to touch you. I can feel so much since I found you, looking through the eyes of love. Next, next song is brought to you by <laughs> brought to you by ano, Rapa?
Milk Tea Association.
<laughs> Milk Tea Association. <laughs> Milk Tea pa more. Next song. Oh, andyan na si Lolo. DoorDash. Ay, magpo four P M na nga naman pala.
Say it true. There's nothing like me and you. We're not alone. Tell me you feel it too. And I will run away. I will run away. Yeah, yeah. I will run away. I will run away with you. 'Cause I, I'm falling in love with you.
Eh,
No, never, I'm never gonna stop falling in love with you.
yung iyong halaman ang lakas ng hangin.
Nalaglag na?
Ang lakas ng hangin.
Yabang. Close the door.
Tingnan mo!
Kaya, nalaglag?
Yung nandin eh.
May nalaglag?
Mababa din rin nandin eh.
Floor.
Kung ano ginagawa?
Spark of light. Make love to me through the night.
Hindi nandyan yan.
Hindi naman.
Ayusin mo lagi ko sa sa ano mo.
Iba naman yun. Mamaya ko sisilupin.
I am run away.
Yeah!
I am run away.
Mami, nagkaya sila?
I am run away with you.
Ha? Hindi ko alam. Kalalabas ko lang.
'Cause I am falling in love with you. Never, I'm never gonna stop falling in love with you.
Ano?
With you, yeah, yeah, with you. I will run away. I have run away, yeah, yeah.
Ah, kunin mo pala yung ano. Tutupayin ko na. Habang nakanta. Tigil na natin itong video ito. Sayang ating memory.